Mga katiwala, ako po si Bishop Broderick Pabillo, kaisa po ninyo sa pagiging katiwala ng buhay, ng kalusugan, ng simbahan, ng pananampalataya, ng kalikasan, at ng ating mga kayamanan. Samahan po ninyo ako sa Lakbay Nilay dito sa Less is More. Nandito po tayo sa bahay ng mga madre na itinayo para po sa kanila. May tatlong madre kami dito, mga Salesian Sisters, na sila ay magtatrabaho dito sa amin para po sa youth ministry, para sa catechetics, at para din po sa social media. Kaya sila po iniimbitahan namin, kaya nagpatayo kami ng bahay para sa kanila. Tingnan po natin yung bahay. Ito po yung entrance ng bahay ng mga madre at sa kasawiang palad, nilooban po ang bahay nila nung nakaraang 2 araw. Wala po yung mga madre, nagbabakasyon pa. May isa lang kaming mga kabataan na sumasama dito na natutulog para bantayan. Ngunit sa araw, wala po ditong tao, kaya nilooban po sila. Kaya pakita lang na kahit na saan, may masasamang tao rin. Kaya dito po sila pumasok. So kung nakikita nyo, ang aming pader sa kanila ay buho, maliliit na kawayan, saka itong mga barbed wire. Ito po ay tinanggal. So hindi sila dumaan sa likod, sa harap na may mga tao doon. Dito sila dumaan, tinanggal nila ito. Hindi namin alam sila o isang tao lang na ang pumunta dito. At ito po ay pinirsa nila. Ito pong pintuang ito ay pinirsa nila at nakapasok sila dito.
Ito naman ay ang kusina ng mga madre. At dito naman sa kabila ay ang laundry room nila. Laundry room nila, ayan. So wala namang nakuha dito, no?
Opo.
Tapos, ito yung kusina. At ito yung pintuan na sinira nila. Oh. At dito rin, hindi nila ito napasok.
Wala po. Pero may kutsilyo niya nakapan po, Bishop, sa ilalim.
Sinika, pakita mo. Kasi sinikap po nila buksan. Dahil sa may double lock, hindi nila ito napasok. No? Tapos dito, ito yung mga doorknob na sinira nila. At dito, sinira din nila ito. Yung mga gamit ng mga madre. At ngayon po, may mga pulis kami rito na nag-i-investigate. So ito, wala naman nawala dito.
Wala man po.
Nabuksan nila to.
Opo.
Nasa yung pintuan?
Wala. Yan.
Wala po.
Ah, wala talagang pintuan to.
<laughs>
<laughs> Ah, wala talagang pintuan.
Kortina lang.
Oh, ito.
Ito po nakamingil na po.
At dito rin. Yan. Okay. So ito lang dalawang nakakuha, napasok. Tsaka ito.
Oo.
Wala nakuha.
Wala. Inano lang yung pillow, baka akala niya may pera sa bed.
Oo. Oo.
Pero hindi daw pwede makunan ng sheets kasi minutes lang daw.
Ah.
Mawawala yung fingerprints.
Oo. Sis Cathy, anong pakiramdam nyo sa nangyari?
Siyempre nalungkot. <laughs> Parang in a way, natatakot ang mga madre lalo na tumira dito.
Oo.
Kung ganito yung sitwasyon. Kasi third attempt na talaga to.
Wala pa naman nawala sa first attempt, hindi ba?
Wala. They attempted to destroy the windows.
Oo.
Tapos yung pangalawa, yung main entrance. Tapos ngayon, talagang pumasok na sila.
Pumasok na sila, oo. Huwag lang kayo matakot, sister.
<laughs> Ay, sorry.
Ito po yung main entrance.
Opo.
Oh, ito yung main entrance.
Hindi namin nabuksan kasi walang susi. Ah, ba't nabuksan?
Ah.
Oh.
Wala pa pala naka ano yung master. Nakalock.
Oo. So ito yung main entrance sila. Parang lobby-lobby pagpasok dito. So hindi dito pumasok, pumasok sa likod.
Oo.
Oo.
Ang second attempt, Bishop, dito.
Dito po.
Yeah. First attempt.
Ito, second attempt nila.
Second attempt.
Tinuklop nila.
Ang first attempt yung sa bintana na may handprints
Okay, nilagyan ng kwan,
ng grills.
Barrel.
ng grill sa mga bintana. So, ayan.
So, yun din po yung problema namin dito na tumira sa probinsya. So, may mga problema din. May mga tao hindi namin alam kung bakit interesado silang pumasok sa mga madre. Baka akala nila mayaman yung mga madre. Mister. <laughs>
Wala kaming pera. Ang mga pera na namin, pamasahe.
Gamit lang.
O, yun lang yung cash namin.
Oo. Kaya kung mayroon kayong cash, doon niyo patago sa amin.
Oo nga po.
Oo, oo.
<laughs> Nasa bangko.
Oo nga, oo. Oo.
Opo.
So, hindi pa naman alam. Ang ibang mga madre, wala pa rito.
Nasa isla.
Kaya hindi pa nila alam kung ano yung nawala. Kasi nasa isla sila, no, nagbibigay ng lesson sa mga catechists. Kaya nung pagpunta talaga ito, walang tao, no? Dahil sa ang isa sa babakasyon, ang isa nasa isla, ang isa nasa Macarascas. Okay. So, ipagdasal natin na hindi matakot yung mga madre. <laughs> At tingnan, <laughs> baka umalis ang mga madre sa amin.
Kasi alis na sila.
<laughs> O, tsaka tingnan din natin kung paano natin mas mapapaayos ang security dito. Kasi sila lang ang handa dito, isa lang kapitbahay nila eh. No? Kaya siguro pag tagal ng panahon na dumami ng tao, mawawala na yung mga threat na yan. No? So sa ngayon, wala pa. No? Tiis muna.
Tiis na takot.
<laughs> Oh, sige. Okay. Mayroon po tayong bagong project na ginagawa dito sa Curia area ng ating Bikariato ng Taytay. At ito po yung naiwan kong project, no, na iyan ay dapat sinabi sa akin matagal na na yan ay dapat isang catechetical center. Pero hindi natapos at naiwan ng ganito. At sayang naman, may nagawa ng foundation, no? Kaya gusto namin ipagpatuloy na lang sana. Kaya yan po yung sinisimulan namin ngayon na ipagpatuloy na iyan po ay magiging center ng catechesis. Ibig sabihin, mga seminar ng katekista dito po gagawin. At pwede rin maging youth center na yung mga kabataan, kung lalo kung umuulan, ay dito sila maglalaro. Ang gagawin po namin, yung dalawang gawa na na bahay ay maging opisina siguro yan. Tapos ito, isang kwan na lang yan. Isang area na tanggalin lang yung mga walls at parang bukas lang siya para po dito magtipon-tipon para sa mga seminar. At maganda po mag-seminar dito kasi tahimik naman.
At dito rin po gagawa ng mga youth center, yung mga kabataan, pwede maglaro dito ng board games, no? Pwede magkanta-kantahan dito. No? Malayo naman siya sa aming curia, kaya yan po ay hindi naman na makakadisturbo sa amin. So sana po matapos namin ito, sana may pera na dumating, no, para po ito ay matapos kasi magandang makakatulong ito sa mga facilities na ginagawa namin dito sa Vicariato. O Panginoong Diyos na pagmahal, basbasan niyo po ang mga manggagawa, ang mga magtatrabaho dito sa bagong lugar na aayusin para po sa aming kapakinabangan at maging maayos ang kanilang mga paggawa. Hinihiling namin ito sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.